Sa patuloy na pagsisiyasat ng Reporter's Notebook, napag-alaman namin na hindi lang pala mga magsasaka niloko kaugnay ng 900 million peso Malampaya Fund Scam. Pagpasok pa lang dito sa Masantol sa probinsya ng Pampanga, alam mo nang hindi pagtatanim ang pangunahing hanap buhay ng mga residente rito. Malaking porsyento ng bayan ay napapalibutan ng ilog at dagat. Kaya naman fish pond at pagsusugpo ang pinagkakakitaan dito. Pero kung pagbabasehan pa rin ang COA report ng Malampaya Fund, nakatanggap ng 7.5 milyong pisong halaga ng proyektong pang-agrikultura ang Masantol mula sa DAR na ipinatupad naman ng NGO na kaupdanan para sa mga Mangunguma Foundation Incorporated o KMFI. Dito sa Barangay Cambasi, nakilala namin si Mang Odi Canilao, isang fish pond operator. Nakatanggap si Mang Odi ng sulat mula sa COA noong Agosto ng 2012. Kinukumpirma ng sulat kung nakatanggap siya ng agricultural kits na naglalaman ng heavy-duty sprayer, agricultural paraphernalia at ilang mga binhi na nagkakalaga ng 35,781 pesos. Pero pineke raw ang pirma niya sa listahang ito.
Siyempre, medyo mabibigla dahil sa totoo, hindi namin tinanggap yan eh. Alam ng buong baryo, wala akong lupang sinasaka. Dahil nag-fish pond operator ako ngayon.
15 residente ng Barangay Cambasi ang kasama sa listahan ng COA. Pero ayon sa kapitan ng barangay, wala ni isa sa mga ito ang nakatanggap ng package.
Yung mga kabarangay ko, negative ang reactions. Akala nila may naniningil sa kanila. So pinaliwanag ko sa kanila yung letter na received from COA, parang confirmation kung may na-receive silang worth almost 35,000 equipments about farming. Kung yung perang yun ay kinonvert sa pagpapaayos ng mga ilog namin, yung mga check gates namin, nasisiguro ko na mag-i-improve ang kanilang harvest sa mga sugpo at alimango dito sa Masantol.
Bukod sa Pangasinan at Pampanga, kasama rin ang mga probinsyang inilistang benepisyaryo ng Malampaya Fund ang Ifugao, Apayao, Tarlac, Cagayan, Isabela, Quirino, Benguet, Kalinga, Abra, Ilocos Norte, Bulacan at Laguna. Ayon mismo sa COA report, wala ni isa sa mga sinasabing nakatanggap ng proyekto mula sa 900 million peso Malampaya Fund ang totoong nabigyan. Lahat pa ang mga ghost projects. Hanggang ngayon, kinokontak pa rin namin si dating DAR Secretary na Sir Pangandaman na siyang kalihim ng ipatupad ang 900 million pesos Malampaya Fund Projects.
Hinanap din namin si Undersecretary Francisco Nieto na siyang nakalagda sa mga dokumento na nagbibigay ng 900 million pesos sa mga questionableng NGO.
Unang-una, parang may kulang sa access to information, ano? So, kung may magtatanong tungkol dito sa mga proyekto na ito, kadalasan hindi sumasagot yung gobyerno kung saan talaga napupunta yung pera, di ba? Siguro, sa mga corrupt officials, madaling gamitin yung mga farmers tsaka fisher folk dahil hindi sila gaano nagrereklamo, wala silang information na kung anong darating na mga programa sa kanila.